Hello everyone at welcome back ulit sa aking YouTube channel. So andito ulit ako sa aking project na duplex na bahay. So ang gagawin ko ngayon guys ay mag-testing muna ako ng mga ilaw. So kahapon, tinester ko na yung mga supply sa breaker. Okay naman siya. Wala naman siyang shorted. So, ngayon ay itatry ko na lalagyan ng power supply yung feeder line doon sa labas. Then titestingin ko na yung mga ilaw mula dito sa ground floor hanggang doon sa second floor. Then yung mga outlet, testing ko na rin. So ayan. Ito kahapon, tinester ko na yan. Okay naman siya. Testing natin ang line to line, then line to ground. Then doon sa labas, sa mga poste, may mga abang kasi yan dyan. So walang electrical tape yung dulo. So lalagyan ko muna ng mga electrical tape yun bago ako maglagay ng temporary power supply doon sa labas. So bago ko pala lagyan ng power supply yung panel board guys, ay ititrace ko muna yung mga outlet dito. Yan, punta dito. Para mamaya alam ko lang kung saan yung i-on ko na breaker. So gamit natin para pang trace itong ating plug. Male plug na mayroong wire at pinag-ball natin yung wire sa dulo. So meron kasi akong ganito din sa bahay na in-improvise ko pero nakalimutan kong bitbitin, kaya yan, gumawa tayo ulit. So ito ay isasaksak lang natin dito. Halimbawa ito. Saksak natin yan kasi wala pa namang power yan eh. Yan, pinakamabilis na tracing na gagawin natin kapag ganito sa mga outlet. Then pagdating dito sa panel board, yan, hahanapin natin dito kung saan dyan siya. So gamit ang ating tester, yan, multi-tester. Set lang natin sa times 10. Yan. So yan. Start ako dito sa una. So kalimitan naman sa mga unang breaker, ano yan, mga lightings na nilalagay. Pero ano pa rin natin, unahin pa rin natin sa taas para sigurado tayo kung saan niya nilagay yung outlet. So yan guys, oh. Ito, shorted agad. Yan, yan. O yan. Una. So malamang ito yon. So tatanggalin ko yung aking nilagay na plug, male plug. Yan, tatanggalin ko. Pag wala ng short yan mamaya, sigurado ito na yan siya.
So, yun, outlet ang inuna niyang nilagay sa breaker. Ayan. Ayan guys, so hindi na siya shorted. Ayan, wala na, hindi na pumalo. Ibig sabihin, dito niya dinala. Yung unang serkito niya ay outlet dito sa living. So, sa original na plan talaga yan guys, ang nilalagay unang-una, lightings. Then, kasunod na lang yung mga outlet. So, ititrace pa natin yung ibang mga kasamahan niya kung ilang outlet silang lahat. So, ito yung una. So, dito, i-trace din natin to kung magkasama sila. Ayan. Check natin kung magkasama sila. So, ayan, hindi sila magkasama, oh. Hindi siya pumalo. Ayan. Lipat natin. So, hanap ulit tayo guys. Ito naman ang pangatlo. So, pangatlo ito kasi ito yung pangalawa eh. Ito kasi pangalawa, number 10 yung wire niya, pero galing siya sa taas. Kaya, unahin natin yung dito muna. So, ito, babalikan natin tong isa dito na hindi niya kasama kanina. Ayan. Try natin ito. Pangatlo, kung papalo. So, hindi siya pumalo guys. Ayan. Then ito. Hindi rin. Sabagay, lightings pala to. Itong dalawa. So, dito tayo sa kabila. Try natin dito kung papalo siya. So, hindi rin siya pumalo dito. Wala rin. Dito. Wala rin guys. So, naubos na yung 3.5. So, hanapin naman natin yung iba. Baka mamaya <clears throat> naisama niya to sa ibang serkito. Pwedeng sa ilaw. Naisabay niya yan. So, try natin tong ref. Yan. Sa ref naman tayo. Hirap saksakan itong outlet niya. Hanapin natin si ref.
Pangalawa, ay pangatlo, wala. So dito. So wala guys, so tingnan natin dito. Dito sa hindi naka-terminate. So wala guys. Kahit dito sa hindi pa naka-terminate, wala siya. Wala yung ref. Ayan, nagsisimula na yung ating mga problem. Nalalaman na natin yung kalagayan ng mga wirings dito. So ayan, hanap pa tayo sa iba. Ayan guys, lipat natin dito sa kabilang outlet. Try natin kung magkakasama sila. Yun. Guys, pumalo oh. Ibig sabihin sila ang magkakasama. So lipat ulit natin para mahanap natin yung iba pa niyang mga kasama. Dito natin ilagay sa isa nito. Ayan. Balik tayo sa panel board. Ayan. Ayun, pumalo ulit. Ayan o. Ayan, tanggalin ko ulit at ilipat sa iba para malaman natin yung ibang kasama niya. Dito natin ilagay malapit sa may entrance. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung magkakasama. Ayun, magkasama sila. Ayan o. Okay. So, ito siya. Isa, dalawa. Tapos meron yan sa kabila. Tatlo, apat, lima. Tapos meron yan sa labas, sa garage. Okay, so tatagingan na natin. Kasi nakita na natin yung ano niya, breaker niya. So, tagging natin dito, outlet, dining, living, and garage.
So yun guys, nilagyan ko na to ng power supply sa labas. So check muna natin yung voltahe niya, yung alternating current niya, kung okay na dito. So yun, 250 volts natin sinet. Ayan, may power na. Okay. So naka-off naman lahat ng ano natin dyan, mga branches. So, kaya pwede na natin i-on yung ating main. Ayan. So yung outlet ng continuity check muna natin ulit. Double check yung outlet ng living natin kung hindi talaga siya sorted. Ayan. Para pwede na natin i-on. Okay. So balik natin sa voltahe, alternating. Then check natin yung kanyang power supply. Ayan. Ayan guys, okay na. So ngayon, tinigilan ko muna yung pag-trace kasi ang mahalaga lang naman dito yung mapailaw ko siya. Kaya alamin ko ngayon kung iilaw ba tong ground floor kasi nga nakita ko nung nakaraan, ito nakatanggal tong dalawa, then ito tanggal tong isa. Kaya di natin sure kung mapapailaw ba natin tong ground floor niya. So try na lang natin kasi hindi naman siya shorted eh. Guys, dahil may power supply na to, tatanggalin ko na tong temporary extension. So, gagamitin na ni Boss Atoy yung kanyang outlet doon sa garage. So may power na rin yan doon sa labas. Tatanggalin ko na ito. Oh, ayun. Si Atoy kasi yung magbabantay dito. So putulin ko na to para malinis na. Wala nang pakalat-kalat dito na wire. So ayun guys, nakapag-on na tayo ng mga iilang breaker. Bali outlet ng ground floor kasama sa living and dining. Then ito kitchen, countertop.
Tapos ito, lighting sa ground floor, kalahati. Ito yung nasa kitchen. Ito, electrical room, saka sa may maid's room at saka kitchen. Tapos lighting second floor. Ito yung lighting ng second floor, kalahati. Kasama niya yung family area na kalahati, then master's bedroom. Itong isa, second floor, sabi niya dito, perimeter. Pero hindi gumagana yung perimeter. Ang umiilaw ay kalahati ng family area, then tatlong kwarto sa second floor. Itong breaker na to. So ayan ang ating nakita. Then ito, may sabit, pwedeng tumama sa metal paring yung isang linya. Kasi pag i-on ko to, umuugong. Pag i-tester mo kasi dito, hindi naman siya shorted. Pero pag i-on ito, breaker, ay umuugong. Baka mamaya ay may sumabit dito, isa sa kanila sa metal paring. At ititrace pa yan kasi nagsama yung sa mga lamppost, then ito sa perimeter na ilaw siguro ito, itong umakyat. Ito kasi sa baba ito pumunta, itong mga to. So yun lang guys. At yun nga ang hindi natin nakita kanina, yung CO ng ref, then yung dalawang CO dito sa may gilid sa labas ng maid's room, then sa maid's room din yung ref ay wala. So ayan. Ayan na nga ang ating <laughs> natunghayan sa ating project guys. So ganito talaga. At yan ay nagsisilabasan na yung mga problema. So guys, ayan, nakita ko tong takip. May mga tagging naman pala siya. Ayan. Kaya tinigil ko na yung pag-trace kanina. Kung makita ko to, ay meron palang mga tagging. Ayan. So, ayun, ang ino natin, tinaas natin ng mga breaker, yung CO dito sa living and dining area, pati sa garage. Then, ito, ilaw sa second floor, itong dalawa. Then, itong ilaw dito, kalahati sa ground floor. So, yun, testing natin yung sa taas. So, dito sa baba, hindi ako makapag-testing ng maganda-ganda guys. Kasi nga, kalahati lang itong umiilaw dito. Ito lang. Tapos ito. Ayan. So, sa taas tayo mag-testing.
So dito tayo sa family area. Ayan. Ayan. Ayan yung ilaw niya dito guys. So, ayan. Then dito. So walang ilaw yung kanyang cove. Dito sa master's bedroom. Yan. So ayos na. So parang walang ilaw tong cove niya. Baka design lang yan. Dito sa CR niya at walk-in closet. So walk-in closet niya ay nag-iisa yung ilaw. Yung CR niya, yan, dalawang ilaw. Okay. Ito natin sa ibang kwarto. So tatlong kwarto po ito dito. Unahin natin yung nandito sa isa. Ayan. Tugang switch lang siya. So wala din ilaw yung cove niya. Talagang design lang siguro yan. Oh. Ayan. Okay na dito. Dito tayo sa kabila. Ito sa CR, common CR. Ayan, isa lang din yung nilagay niya na ilaw. So okay na siya. And dito sa isang kwarto. Ayan. Tugang switch lang din. So wala din ilaw yung kanyang cove. Okay, punta natin sa last na kwarto. Yan. Yan. Okay na siya. Then yung CR niya, may sarili CR itong isang kwarto. Ito ang dalawang ilaw niya. Okay. Ayos na. Yan lang talaga, mayroong isang sumabit na linya ng ilaw sa baba. Medyo matagal-tagal pa kasi ayusin yun. So yun guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. Ayan, paki-like and subscribe na rin po sa mga napapadpad po sa aking pong munting channel. Maraming salamat po sa suporta at God bless.